Yan. Yun guys, to, good morning. Papapogi tayo ngayon, guys. Good morning, guys. Naimbag nga bigat kadatayo amin nga awan labas. Good morning in English. Magandang umaga in Tagalog. Sa Panggalatok, masantos ya agew ed sikayon amin. <laughs> Sa Bisaya, maayong buntag sa inyong tanan. Yeah. Good morning, good morning. Shout out.
Wow.
Ano, kunin natin yung bunga ng saging. Day, pa-video nga ako, day. So, ayan guys, oh. Paalam ako guys sa mga gumagawa ng ano guys, ng bahay. Diyan po ako nagtanim guys, kasi bakante po yan dati, no. Eh ngayon guys, tatayuan na po siya ng bahay, may-ari ng lupa, no. Ayan guys, kinukuha na po natin. Ayan. Ayan guys, no. Pero guys, pag tinamaan na ng ano yan guys, bakod, papatay na yung saging, no? Or pupulakin na nila, no? Ayan, kunin na lang. Guys, oh. Kuha na natin, guys. Yan. Yan po yung naani dun sa labas, guys. Yan. Kumakain ba kayo niyan, guys? PM nyo lang ako, guys. Hindi ko po pinamimigay ito, guys. <laughs> Wala na pa ng buhok ko, guys. Pagupitin na, no? Ayan, guys, oh. Oh. Sarap.
Wow.
Ayan, naani ko dun, guys, no? Sana makapagtanim ulit tayo, guys. Pero may tanim naman dito sa loob, guys. Mga ano, saging. Tanim ng biyenan ko. No? Shout out sa mga mahilig din sa magtanim-tanim, mga ganito, guys. Tuloy nyo lang yan, guys. Maganda pagka ano talaga, maganda pag maraming tanim, no? Okay, pag may tinanim, may aanihin. <laughs> Guys. Sayang guys, yung tanim natin sa ano, labas. Wala na, pinatay na nila, guys. Ibig sabihin eh, inano na. Lalagyan kasi guys ng ano yun. Tatayuan na ng bahay, no? Iyon. Maraming salamat po sa panonood.